Hi everyone! Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyong lahat kung saan man panig ng mundo kayo naroroon. Ako nga palang muli, si Lerma Novales Sarmiento, ang writer at author ng aklat na to na pinamagatang Life in Three Parts. Ang layunin at misyon ng aklat na to ay para magbahagi ng ebanghelyo sa buong mundo at para ipakilala na ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria ay ang siyang totoong Ama ni Kristo na nagsugo kay Kristo ay ang siyang nag-iisang Diyos na may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Sa araw na to, gusto kong ibahagi sa inyo yung katotohanan na ang nilikha ng Diyos na kasarian ng tao ay dalawa lang. Lalaki at babae lang ang nilikha ng Diyos na kasarian. At hindi natin kayang linlangin ang Espiritu Santo na siyang totoong nag-iisang Diyos na may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Sa ika-6 na paglikha, sinabi ng Panginoon, lilikhain natin ang tao, lalaki at babae, na kawangis natin. Gusto kong ipabatid sa inyong katotohanan na dyan sa ika-6 na paglikha, ang kinakausap dyan ng Panginoon ay kapwa niya Espiritu, yung kanyang mga anghel at ang kanyang anak na si Kristo. Dahil si Kristo ay Espiritu. Ang Espiritu Santo ang nagpakilala sa akin na si Kristo ay anak niya. Dahil si Kristo ay Espiritu na mula sa kanya. At kay Kristo ko nakita ang katotohanan ng aking kaluluwa ay anak din ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo na nasa katawan ko ang amang espiritual ng aking kaluluwa na parati kong kasama. Kung kaya ako ay naging kaisa ni Kristo na nagpapakilala ng Espiritu Santo lang ang nag-iisang Diyos na amang espiritual na banal ang siyang may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao dahil templo ng Espiritu Santo ang katawan ng bawat tao. At sinabi ni Kristo ng kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan ng Espiritu Santo. Sinabi ni Kristo na siya at ang Ama ay iisa. Sinabi ni Kristo na ang anak at Ama ay parating magkasama. Sinabi ni Kristo na tanging ang anak lang ang nakakakilala sa kanyang ama at tanging ang ama rin lang ang nakakakilala sa kanyang anak.
Gusto kong ibahagi sa inyo na yung katawan ni Kristo ay templo ng Espiritu Santo. Ang mga salita, aral at karunungan ni Kristo ay nagmula sa Espiritu Santo na nananahan sa katawan ni Kristo, kung kaya si Kristo ay nagsasalita patungkol sa Espiritu Santo. Sinabi ni Kristo, ang sino mang naniniwala sa Kanya ay naniniwala rin sa Kanyang amang espiritual na nagsugo sa Kanya. Sinabi ni Kristo, kung nakikilala niyo ako, nakita niyo na rin ang Ama. Kung tinanggap mo ang katotohanan sa mga aral ni Kristo na templo ng Espiritu Santo ang katawan ng tao at nakita mo na yung katawan ni Kristo, templo yun ng Espiritu Santo, si Kristo hindi nabubuhay dahil sa sarili lang niya, dahil parati niya ang kasama ang Espiritu Santo, alam mo na ang Espiritu Santo ang Ama ni Kristo, na siya ring nananahan sa katawan mo, ang siyang amang espiritual ng iyong kaluluwa, kaya ka umiiral at nabubuhay dito sa mundo. At kapag lumisan ka na dito sa mundo, sa oras na humarap na ang iyong kaluluwa sa paghuhukom, kilala mo kung sino ang ama ng iyong kaluluwa. At dahil kilala mo kung sino ang ama ni Kristo at ama ng iyong kaluluwa, maliligtas ka dahil yung kaluluwa mo, kikilalanin yun ng Espiritu Santo na anak niya. Dahil ang Espiritu Santo na nasa katawan ni Kristo, na siya rin iisang Espiritu na nasa aking katawan, ang nagbuklod sa akin kay Kristo para maging kapatid ko si Kristo sa Espiritu, para ma-born again ang aking kaluluwa sa Espiritu. Kaya, ang Espiritu Santo ang sinasamba ko na aking amang espiritual at Diyos na nagbibigay ng buhay sa akin. Kaya ako nagawa ang aklat na to ay dahil sinunod ko yung tinig ng Espiritu Santo na nasa aking katawan. Honestly, walang makakakita sa Espiritu Santo. Hindi mo maririnig ang tinig niya, pero kung babasahin mo ang salita niya, yung mga aral ni Kristo dito sa Biblia, at magsasaliksik ka, tatanungin mo sa sarili mo, magdadasal ka sa Diyos, kung sino ang Espiritu Santo sa puso ni Kristo at sa buhay ni Kristo, sinasabi ng Panginoon, if you will seek me with all your thine heart, you will find me and I will reveal myself to you. Dahil kay Kristo, nagsaliksik ako sa pagbabasa nga ng mga aral ni Kristo, nagsaliksik ako para hanapin kung sino ang Espiritu Santo sa buhay ni Kristo.
Nung binasa ko yung talambuhay, yung totoong kabuuan ng buhay ni Kristo, kung sino ang ama ni Kristo, nakita ko nang lumukob kay Birheng Maria ay ang Espiritu Santo, ang banal na Espiritu. At ang ama ni Kristo ay Espiritu at hindi tao. Naunawaan ko kung bakit si Kristo nagsasalita patungkol sa Espiritu Santo at bakit sinabi ni Kristo ng kasalanan na walang kapatawaran ay kapag nilapastangan mo ang Espiritu Santo. Honestly, si Kristo, yung kanyang katawan, templo yun ng Espiritu Santo na ipinapatay ng saling lahi ni Abraham, yung mga paring saserdote. Dahil hindi nila kinikilala na si Kristo ay anak ng Diyos. Dahil ang kinikilala nilang ama ay ang kanilang amang si Abraham. Si Abraham ay nagmula sa alabok. Pinanganak siya sa laman. Si Kristo ay pinanganak sa Espiritu. Si Kristo ay Espiritu at ang Espiritu ay Diyos. Kaya sinabi ni Kristo na siya lang ang daan, buhay at liwanag para mapalapit ka sa Diyos Ama. Dahil kay Kristo, napalapit ang kaluluwa ko sa Espiritu Santo. At naunawaan ko na hindi ako nabubuhay para sa sarili ko lang. Ang Espiritu Santo na nasa katawan ko na parating kasama ng kaluluwa ko, ang siyang Diyos na buhay na nagbibigay ng buhay sa aking sarili. Kaya ako ay patuloy pa ring umiiral at nabubuhay dito sa mundo. Sa pagising ko sa umaga at sa araw-araw, sa bawat minuto at bawat segundo, ang puso ko nakapokus yan sa Espiritu Santo. Iniisip ko lagi siya dahil siya yung nagbigay ng buhay sa akin. Sa kanya lagi ako nagpapasalamat. Pagising ko ng umaga, salamat Ama, dahil siya ang kinikilala kong Ama. Ginising mo pa ako dahil ang ibig sabihin, hindi pa tapos yung mission ko dito sa mundo. Ang naging mission ni Kristo ay ipakilala ang Espiritu Santo, ang nag-iisang banal na Ama na may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. At dahil kay Kristo, naunawaan ko yung katotohanan at tinanggap ko ang katotohanan ng Espiritu Santo na nasa katawan niya ay siya ring Espiritu ng katotohanan na hindi mo kayang linlangin dahil siya yung may hawak ng buhay nating mga tao. Dito sa mundo nating ginagalawan, maraming mga tao ang hindi na kontento kung paano sila nilikha ng Diyos. Sa mundo nating ginagalawan, nagkalat na yung mga bakla at tomboy na lumalapastangan sa Espiritu Santo dahil hindi naman nila talaga pinanatiling sagradong tahanan ng Espiritu Santo yung kanilang katawan. Namuhay sila sa kasinungalingan at pagkukunwari.
Ibang mga tao hindi makontento sa itsura nila kung paano sila nilikha ng Diyos. Niretoke nila yung kanilang mukha. Yung mga tao, hindi nila inibig ang Espiritu Santo, bagkus inibig nila ang sarili nila. Feeling nila, pag-aari nila yung katawan nila, kaya yung kanilang sarili, katawan, ipinabago nila yung kanilang mga hitsura. Honestly, kapag namatay ang tao, dahil binago mo na yung hitsura mo dito sa lupa, kapag namatay ka at humarap ka dun sa Panginoon, hindi ka kikilalanin ng Espiritu Santo na anak niya dahil yung hitsura mo dito sa lupa, hindi ganyan ang hitsura na kung paano ka nilikha ng Diyos. Hindi mo kayang linlangin ng Diyos dahil ang Diyos ang lumikha sa atin, yung Espiritu Santo, ang siyang bumuo sa atin, sa sinapupunan ng ating ina. Bago pa man tayo ipanganak dito sa mundo o bago pa man tayo ipaglihi ng ating ina sa kanyang sinapupunan, alam ng Espiritu Santo na tayo ay lilikhain niya. Kaya nasasaad dito sa Jeremias, Kabanata 1, versikulo 5. Bago ka pa ipinaglihi at ipinanganak, ay pinili na kita upang maging propeta sa lahat ng bansa. Ang sinasabi dito ng Panginoon ay bago pa man tayo isinilang dito sa mundo, magiging propeta niya tayo kung naging kaisa tayo ni Kristo na nagpupuri at sumasampalataya sa Espiritu Santo. Dahil si Kristo lang ang siyang daan, buhay, liwanag at katotohanan na siyang propeta at Mesiya ng Espiritu Santo para hikayatin ang mga tao na magbalik loob sa Espiritu Santo nang sa gayon, patawarin ng Espiritu Santo ang kasalanan ng tao at maligtas ang tao. Honestly, maraming mga tao ang mas umiibig sa kanilang sarili at pera. Tulad ni Vice Ganda, marami na siyang niretoke sa kanyang katawan. Hindi lang siya namuhay sa kasinungalingan pagkunwari na hindi niya tinanggap ang katotohanan kung paano siya nilikha ng Espiritu Santo. Kahit paanong gawin ni Vice Ganda, hindi mo naman pwedeng itanggi ang katotohanan na lalaki siya. Dahil lalaki ang kasarian niya. Honestly, pag mag-aano ka ng dokumento mo, tatanungin ka kung anong kasarian mo, anong gender mo. Yung mga bakla, imposible ang ilalagay niya transgender, ang ilalagay niya dyan, male pa rin. So, dyan lumalabas ang pagiging ipokrito ng mga bakla.
Kahit anong gawin ng mga bakla at ng tomboy, hindi nila maitatago ang katotohanan kung paano sila nilikha ng Diyos, kung paano sila nilikha ng Espiritu Santo. Ang totoong kasarian na nilikha lang ng Diyos ay lalaki at babae. Nilikha ng Panginoon ang lalaki sa alabok, si Adan. Nilikha ng Panginoon si Adan sa alabok. Ang hininga na ibinigay ng Diyos doon sa ilong ni Adan ay espiritu yun, na siyang nagbigay ng buhay kay Adan, kaya si Adan ay nagkaroon ng buhay. Nakita ng Panginoon na malungkot ang lalaki dahil wala siyang katulong. So, nilikha ng Panginoon ang babae sa tadyang ni Adan para maging asawa ni Adan, para magparami, dumami yung tao. Kasi lalaki at babae lang, ang pag pinagsama mo, pwede silang magbuo ng panibagong buhay na magkaroon ng supling. Pero ang dalawang lalaki, pag pinagsama mo yan, hindi, walang mabubuntis sa dalawang lalaki. Kahit ang dalawang babae, pag pinagsama mo, walang mabubuntis sa dalawang babae. Babae at lalaki lang ang nilikha ng Diyos, ng Espiritu Santo, na kasarian. At kung ang tao hindi magsisisi, hindi magbabalik loob sa Espiritu Santo, yung katulad ni na Vice Ganda, ni na Aiza Seguerra, kung sino-sino pang mga sikat na mga artista dyan sa ating bansa na iniidolo ng maraming tao. Honestly, yung mga iniidolo niyan, hindi yan ang magliligtas ng inyong kaluluwa, kundi yung kayo ay magsisi at maging kaisa ni Kristo na nagpupuri at sumasampalataya sa Espiritu Santo. Narito na tayo sa huling panahon. Yung lahat ng mga propesiya ni Kristo ay nagaganap na sa ating mundong ginagalawan sa kasalukuyan. Sinabi ni Kristo, mag-ingat sa mga bulaang propeta sapagkat marami ang gagamit ang kanyang pangalan, ngunit ang puso nila ay sa halimaw at marami silang ililigaw ng landas. Dito sa banal na kasulatan, sa Biblia, sinasabi sa unang Korinto, Kabanata 6, versikulo 9 hanggang 10. Hindi niyo ba alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag niyong dayain ang inyong sarili, ang mga nakikiapid, sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o babae, kapwa babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa, nandaraya, ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Sapagkat wala ngayong kapatawaran sa Espiritu Santo.
Na siyang totoong Diyos na may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Ang Espiritu Santo lang ang nag-iisang amang espiritual na banal na may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao. Ang buhay natin ay nanggaling sa Espiritu Santo. Maraming mga tao, hindi nila sinasamba ang Diyos dahil ang iniibig nila ay ang pera. May mga tao sinasabi nila na pera ang nagbibigay ng buhay sa tao. Pero honestly, ang katawan na walang espiritu ay patay. Kahit ang taong ay pahigain mo pa yan sa pera, gaano karaming pera, kapag wala ng espiritu ang katawan niya, hindi na yan tatayo pa. Ang katawan niyan ibabaon lang sa lupa o kaya susunugin. Yung kanyang kayamanan, hindi niya yung madadala sa kabilang buhay. Dahil doon sa kabilang buhay, hindi nag-i-exist ang pera doon. Espiritu lang ang nakakapunta doon sa langit. Yung mga kaluluwa na naging tapat at totoo sa Espiritu Santo, na nagpupuri sa Espiritu Santo, yun lang ang nakakapasok sa langit. Bilang isang tagapagsalita ng Espiritu Santo, tagapagsalita ni Kristo, sinabi ni Kristo na ang sino mang naniniwala sa Kanya, naniniwala rin sa Ama. Si Kristo ay anak ng Espiritu Santo na pinakikilala ko dito sa aklat na to. At sa aklat na to, ipinakilala ko rin na ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria ay ang Ama ni Kristo. Sinabi ni Kristo, ang sino mang naniniwala sa Kanya ay naniniwala sa Ama. At ang sino mang naniniwala sa Kanya ay ang kanyang presensya, yung presensya ni Kristo at ng Ama ay mananahan doon sa taong naniniwala sa Kanya. Dahil yung taong naniniwala kay Kristo, binago na yun ng Diyos. Dahil yung kanyang kaluluwa, ipinanganak na yun sa Espiritu. Yung pagiging tao ko, naririto ako dahil kaya ako narito sa mundo dahil isinilang ako sa sinapupunan ng aking ina. Yung aking kaluluwa, espiritu yun na ipinanganak sa Espiritu Santo. Yung aking katawan, ipinanganak yan sa katawan ng aking ina. Nabuo ako sa katawan ng aking ina gawa ng pinagsama ng Espiritu Santo dahil yung katawan ng aking ama at ina, sagradong tahanan yun ng Espiritu Santo. Pinagbuklod ng Espiritu Santo sa matrimonyo ng kasal at dahil sa mga magulang ko, kaya ako ay pinanganak dito sa mundo. Si Kristo no ipinanganak dito sa mundo, iba.
Ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria ang siyang bumuo kay Kristo sa sinapupunan ni Birheng Maria. Ang ama ni Kristo ay hindi si David. Yung iba sinasabi nila si Kristo raw ay anak ni David. Pero si Kristo, ang ama niya ay hindi si David. Hindi nga ni Kristo kinikilala si Abraham na ama niya. Sinabi ni Kristo na bago pa man umiral si Abraham ay ako na. Nauna pang umiral si Kristo kaysa sa kay Abraham. Dahil ang katotohanan doon sa ika-6 na paglikha, kung susuriin mo yung mabuti, nang sinabi ng Panginoon na lilikhain natin ang tao, lalaki at babae na kawangis natin, ang kinakausap doon ng Diyos Ama ay si Kristo at mga anghel ng Espiritu Santo. Sa ika-6 na paglikha, hindi pa nililikha ng Diyos Ama si Adan at Eva. Hindi pa nag-i-exist. So bago pa man umiral si Adan at Eva, nauna pa si Kristo. Kaya sinabi ni Kristo na bago pa man umiral si Abraham, ay ako na nga. Dahil si Kristo ay Espiritu at ang Espiritu ay Diyos, na siyang ipinahayag ko rin dito sa aklat na to. At ang aklat na to ay kalat na sa iba't ibang panig ng mundo. Sinabi ni Kristo na sa huling panahon, magiging mahirap nga raw ang pamumuhay. Sinabi niya na kapag nakikita niyo na itong mga magaganap na yung kung anong magaganap na yung magkakaroon nga daw ng labanan, ang mga bawat bansa, mga bawat kaharian, yung nasyon laban sa nasyon, kaharian, bawat kaharian, magkakaroon doon ng mga lindol, tagutom, at kung ano-ano pang mga kalamidad. Honestly, sinabi ni Kristo, ang lahat ng mga to ay mga pasimula lang ng paghihirap at hindi pa raw yung katapusan. Sinabi ni Kristo, mahahayag muna yung mabuting balita patungkol sa kaharian ng Diyos Ama, yung Ebanghelyo ng Diyos, at iyon na ang katapusan. Ang naging layunin at mission ko ay sumunod sa yapak ni Kristo na maging tagapagsalita ng Espiritu Santo para ipahayag ang katotohanan ng Espiritu Santo lang ang siyang babalik, na siyang may gawa ng katawan at kaluluwa nating mga tao, ang siyang maghuhukom sa bawat kaluluwa nating mga tao. Ang Espiritu Santo na lumukob kay Birheng Maria ay ang ama ng katarungan. Walang sino mang tao ang makakaligtas sa paghuhukom ng Espiritu Santo kung hindi ka naging kaisa ni Kristo na umiibig, nagpupuri at sumasampalataya sa Espiritu Santo. Tanging si Kristo lang ang daan, buhay, liwanag at katotohanan para ang kaluluwa mo ay maligtas at para kilalanin ang Espiritu Santo na anak ng Diyos. Honestly, dito sa mundo natin ginagalawan, maraming mga bulaang propeta na nagsulputan.
Kasama yan sa babala ni Kristo. Mag-ingat na huwag malinlang ng mga bulaang propeta. Suriin ang bawat spirito kung sila ay naging kaisa ng Diyos. Honestly, yung mga pare, yung saling lahi ni Abraham, yan yung nagpapako at nagpapatay kay Kristo sa krus. Na winasak nila yung sagradong tahanan ng Espiritu Santo nung ipinapako nila si Kristo sa krus. Dahil hindi nila naunawaan na yung katawan ni Kristo ay templo ng Espiritu Santo at parating kasama ni Kristo ang Espiritu Santo na siyang kanyang Ama. Kaya nung si Kristo nakapako sa krus, sinabi niya, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila naunawaan ang kanilang ginagawa." Pero sinabi ng Panginoon, ang sino mang sumira sa kanyang templo ay wawasakin din niya. Honestly, yung mga tao na pumatay kay Kristo sa krus, para kay Kristo wala silang kasalanan. Pero may kasalanan sila sa Espiritu Santo na nasa katawan niya. Dahil templo ng Espiritu Santo ang katawan niya. Winasak at pinatay ng saling lahi ni Abraham. Honestly, sinabi ni Kristo na ang sinungaling ay anak ng demonyo. Kung babasahin mo tong Biblia, makikita mo yung mga gawa ni Abraham na si Abraham ay sinungaling. Mandaraya at manlilinlang. Yung dila ni Abraham ay dila ng demonyong si Satanas. Kaya nilinlang niya yung si Paroa. Hindi niya sinabi ang katotohanan na yung asawa niya na si Sarah ay asawa niya. Kundi sinabi nitong si Abraham kay Paroa na kapatid niya. Kung kaya itong si Paroa, kinuha niya si Sarah na maging asawa, gayong hindi niya nakikita at nalalaman ang katotohanan na niloko siya ni Abraham. Hindi sinabi ni Abraham na asawa niya si Sarah. Kaya yung lugar ni Paroa doon sa Ehipto, no course yun. Gawa nga ng ang pakikiapid sa hindi mo asawa ay walang kapatawaran sa Espiritu Santo. Dahil yung katawan ng tao ay sagradong tahanan ng Espiritu Santo. Si Kristo ay ang Mesiya ng Espiritu Santo, na bugtong na anak ng Espiritu Santo, na siyang sinugo ng Espiritu Santo para magbinyag sa pangalan ng Espiritu Santo, para ang kaluluwa ng tao ay muling ipanganak sa Espiritu at nang sa gayon, ang kaluluwa ng tao na muling ipinanganak sa Espiritu ay makapasok sa langit, sa kaharian ng Diyos Ama kung saan si Kristo ay nananahan na ngayon. Dahil si Kristo ay Espiritu na, nagbalik na siya sa Espiritu. Wala na siya sa kaanyuan ng tao.
Matagal na si Kristong lumisan sa mundo, pero ang kanyang mga salita nanatili pa rin dito sa mundo. Kaya sinabi ni Kristo, "Heaven and earth will pass away, but my words will never pass away." Kasi yung katawan ni Kristo nagmula yun sa alabok. Yung kaluluwa ni Kristo nagmula yun sa Espiritu Santo sa langit. Yung nagmula. Si Kristo lumisan dito sa mundo. Bumalik ang kanyang espiritu sa langit. Kaya hindi mo na si Kristo makikita ng pisikal. Dahil si Kristo ay espiritu na. Si Kristo ay Diyos at anak ng Diyos na siyang ipinahayag ko dito sa aklat na to. Honestly, yung mga tao na hindi naniniwala kay Kristo na templo ng Espiritu Santo ang kanilang katawan at hindi nila sinasamba ang Espiritu Santo sa kanilang puso, isipan at sa kanilang katawan at kaluluwa na siyang amang espiritual ng kanilang kaluluwa na siyang ama ni Kristo. Sa oras na lumisan na kayo dito sa mundo, dahil hindi nyo kinilala ang Espiritu Santo, sa oras na humarap na kayo sa paghuhukom, hindi rin kayo kikilalanin ng Espiritu Santo na anak ng Diyos at kapatid ni Kristo. Kung kaya ang kaluluwa nyo ay hindi makakapasok sa kaharian ng Diyos Ama. Kaya hinihikayat ni Kristo ang mga tao na magsisi at magbalik loob sa Espiritu Santo at tumalikod sa paggawa ng kasalanan. Dahil nga ang kasalanan ay kamatayan at yan ang maghihiwalay sa kaluluwa mo sa Espiritu Santo para yung kaluluwa mo ay huwag makapasok sa langit. Kaya hinihikayat ni Kristo ang mga tao na magrepent and sin no more. Honestly, kapag tinanggap mo ang Espiritu Santo sa puso mo na siyang iyong amang espiritual, bago ka nang nilalang ng Diyos. Alam mo, pisikal, tao ka, pero yung kaluluwa, espiritu yun, kaya anak ka ng Espiritu Santo. Gawa ng ang kaluluwa mo ay muling ipinanganak sa Espiritu para maging kapatid ni Kristo na maging sugo ng Espiritu Santo. Yung mga bulaang nagkalat dito sa mundo, bulaang propeta, hindi nila pinakikilala kung sino talaga si Kristo at kung sino yung ama ni Kristo. Nilalapastangan nila ang Espiritu Santo. Nangahas silang mangaral ng salita ng Diyos na hindi nila tinanggap ang Espiritu Santo sa puso nila at kinilala ang Espiritu Santo sa kanilang sarili na siyang amang espiritual na nagbibigay ng buhay sa sarili nila. Hindi nila kinilala ang Espiritu Santo na siyang ama ni Kristo. At dahil nangahas silang mangaral ng salita ng Diyos na hindi naman sila pinahintulutan ng Espiritu Santo, so nilapastangan nila ang Espiritu Santo.
Sinabi nga ni Kristo, walang bulag na makakapag-akay ng kapwa bulag pagkat parehas silang mahuhulog sa bangin. Honestly, ang isang bulaang propeta na hindi niya nakikilala kung sino ang totoong amang espiritual ng kanyang kaluluwa. Ang kanyang kaluluwa ay nasa kadiliman. Hindi niya alam kung saan siya nagmula. Hindi niya kilala kung sino talaga siya sa sarili niya. Hindi niya kilala kung sino ang nag-iisang espiritu at Diyos na siyang amang espiritual ng kanyang kaluluwa na nagbibigay ng buhay sa sarili niya. Maraming salamat sa inyong pakikinig at hanggang sa muli. Bye! Thank you!